Sisimulan ng talakayin ng House Ethics Committee ang reklamo laban kay Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez. Ito'y kaugnay sa ilang paglabag kabilang na ang umano'y seditious remarks niya laban sa administrasyon. Si Mela Lesmoras sa Sentro ng Balita, live.
Angelique, tiniyak ng House Ethics Committee na dadaan sa tamang proseso ang kanilang investigasyon ukol nga sa reklamo laban kay Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez. Kinumpirma ni House Committee on Ethics and Privileges Vice Chair Jil Bongalon na kinuha na ng kanilang komite ang hurisdiksyon para dinggin ang reklamo laban kay Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez. Matapos kasi ang pagpupulong ng komite kahapon, nakita nilang sufficient in form and substance ang reklamo na inihain ni Tagum City Mayor Ray Uy at iba pa laban sa mambabatas. Kabilang sa mga umano'y paglabag ni Alvarez na tinukoy sa complaint ay ang disorderly behavior, paglabag sa Code of Conduct ng Kamara at paglabag sa iba pang batas.
So basically, number one, it was alleged by the complainants the continued and unjustified absences of Representative Pantaleon Alvarez for his failure to attend physically the committee meetings and the sessions of the House of Representatives. Number two, the libelous remarks made by Congressman Alvarez against his co or fellow government officials like the Vice Governor of Davao del Norte and other local officials in their area. And number three, which is the very strong allegation, is the seditious remarks made by Congressman Alvarez during the rally, no, that transpired this month of April.
Sa ilalim ng legislative calendar, 3 linggo na lang ang natitira bago ang sine die adjournment ng Kongreso. Matatapos kaya ng komite ang pagdinig sa loob ng buwang ito?
Well, as of now, we cannot yet determine, no, because as we are going to follow the rules of procedure. Basically, the notice will be sent to his office, to him, and so for him to file his answer, no, doon sa kaso na ipinile sa kanya.
Opo.
Basically, bibigyan siya ng 10 araw from receipt, no, after niya matanggap yung notice.
Opo.
And after that, the committee will call for a committee hearing so that we can discuss.
Bahagi rin ng Ethics Committee ang isang miyembro ng Makabayan Bloc na si Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Pagtitiyak niya, pag-aaralan nilang mabuti ang reklamo at dadaan ito sa tamang proseso.
On one hand, gusto natin naman, edi kung meron naman talagang nagkakasala, edi kung ano man yung karampatang parusa, ganyan, ay mangyari yon. Pero ayaw din naman natin na yung mga kaso sa Committee on Ethics ay nagagamit din sa pamumulitika laban sa kung sino man yung nakikitang karibal. So gusto lang natin yung tamang proseso lang.
Si Alvarez naman, ipinauubaya na sa komite ang pagtalakay sa reklamo laban sa kanya. Pero una na nang itinanggi na maituturing na inciting to sedition ang naging paghihikayat niya kamakailan sa militar na bawiin ang suporta kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Angelique, so sa Kamara ang magiging proseso, no? Magkakaroon ng mga pagdinig ang House Committee on Ethics. Yan ay pwedeng tumagal ng isa, dalawa o tatlong pagdinig. At doon ay magdedesisyon sila kung aaprubahan o magre-rekomenda nga sila ng parusa laban kay Congressman Alvarez. At sa isang banda, pwede rin naman nilang isantabi na yung reklamo kung makikita nila na wala itong bisa at hindi siya dapat parusahan. Pero Angelique, no, kung magdedesisyon nga ang komite na irekomenda na patawan ng anumang sanction si Congressman Alvarez, yan ay dadaan pa sa plenaryo ng Kamara at dapat yan ay ipasa pa sa ikalawa at ikatlong pagbasa bago nga tuluyang maipatupad kung ano man yung magiging rekomendasyon ng komite. Angelique?
Okay, Mela, konting backtrack lang tayo ha. Yung tungkol sa disorderly behavior. Tama ba? Ito rin yung naging basehan noon ng komite para irekomenda ang pagpapatalsik kay dating Congressman Arnie Teves?
Yes, Angelique, tama nga yan, no? Nung panahon na yon, naging isa rin sa mga talagang naging findings laban kay dating Congressman Arnie Teves ay ang disorderly behavior. Pero ang nililinaw nga, Angelique, ng Ethics Committee, ito ay magkaibang sitwasyon naman at talagang bawat reklamo na inihahain sa kanilang komite ay pinag-aaralan nilang mabuti at dadaan sa tamang proseso para nga mag-come up sila kung ano yung pinakamainam at tamang rekomendasyon. Angelique?
Okay, maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.